Hello guys! Welcome back sa aming channel. So for today's video, ayan dito nga kami sa ipinagawa naming bahay para maglilinis. Ayan, kung nakikita nyo, masyadong madumi na nga yung harapan. Matatapos na nga din itong ipinatayong apartment ng aming kapitbahay guys, kaya hindi na kami masyado ditong tahimik. So may mga kapitbahay na talaga kami dyan sa harapan, sa gilid. Kaya hindi na talaga siya yung nakakatakot gaya nung una sa mga post ko na akala nyo ay wala kaming kapitbahay, pero kami nga pinakauna dyan nagpatayo, pero doon sa harap din namin ay nagpapatayo din sila habang sa kalagit, kalagitnaan ng pagpapatayo namin ng bahay.
Hamba. Iya pun mahadlok.
Tapos ito na nga din, sumunod na rin kabila.
<laughs> Paghinay taon ta ng inang. Sila lang ta ka-Aljun sana oy. Astig mo naman nang. Astig mo naman, hindi ka natakot. <laughs> May la. Ha? Anad man sa ani. <laughs> Kuang discount. Hawa na.
So ayan, pinaputulan ko nga yung kahoy sa likuran ng bahay namin para naman luminaw-linaw din siya.
Ha?
Nagpabakod na nga rin itong kapatid ko, pati na rin itong lupa ng kaibigan ko.
Hello guys.
Pansamantala lang muna to siya guys.
May hapon.
Mag-iipon daw muna sila para pampabakod siya. Ayan nga palang nakikita nyo sa harapan guys na katabi ng aming bahay.
Nagpakural mi guys.
Apartment nga pala yan na sampung rooms. So nagpaparent nila yan soon pag natapos na.
Temporary lang ko sa ani.
Malapit na rin siya ayan naman sa sumunod na kapitbahay, nakapagpabakod na nga din sila.
At matapos. Kay si madam mo paka-withdraw.
So bahay na rin yan sa susunod, o di ba?
Dam.
At ayan naman si madam na mayaman, hindi pa nga daw kasi siya nakapag-withdraw.
Ha? Time timekeeper.
Kaya naman daw pansamantala na lang daw muna yung bakod nila na barbed wire.
<laughs> Timekeeper. Nahiya ka daw.
Ito nga pala yung lupa ng kaibigan ko, itong pinag-anuhan nila. Ito yun kay Maria na two hundred square meter siya. Tas yung katabi naman yan dyan, dyan banda. Sa sister ko naman yan.
Mga dalang yuta ni si Maria B.
Bali, pinakaharap talaga yan ng bahay ko, yung sa kapatid ko. O, diba? Saya-saya. Pag nagpatayo na yan sila dyan, kung ano man ipatayo nila.
Ganda ng mga, mga bahay guys, mga mga neighbor, mga neighbors, mga neighbors ni Madam. Dam, hi ka dyan, Dam. Hi, Lini. <laughs>
Ganito daw talaga magpabakod guys. Nakatingin ka daw dapat para hindi ka daw malugi sa arawan. <laughs> Hindi na talaga ito ano dito guys, forest. Kasi nung nabili namin to guys, parang ano talaga siya. Hindi, wala kang makikita ano, puro lang talaga siya mga kahoy, ganyan. Tas ngayon, nag, nag-level up na talaga itong area na to. Sinong mag-aakala guys na yung dating parang forest ay ngayon parang subdivision na, char. Yung mga daanan na lang talaga, sana maayos na yan. At magkasundo na lahat yung mga nakabili dito para maayos na yung daanan at hindi na tayo dyan mapandol-pandol.
Tama nga pala talaga guys, no, nga kapag may nagpabahay na isa ay magsunod-sunod na talaga lahat ng mga kapitbahay mo din ay magpapabahay na din sila.
Highway naman niya ya.
Parang na-motivate din sila ba? Kaya bilis-bilis lang talaga tumubo yung mga damo guys, lalo na pagtag-ulan na. Tingnan mo naman oh, nakalagpas na sa kural ko. Ay sa bakod pala.
Hindi nga
Pala kami dito nakabili guys, pero yung iba hindi pa nga sila nagpapabahay. Kami nga muna ang nauna dito, tapos yan sila dyan pangalawa, sumunod sila sa amin. Hindi pa to natatapos yung sa kanila, eh, parang pinastop muna nila yan yung tra- trabaho, ay ano ba, pag, pagko-construct. So ayan nga yun sa loob, oh, magulo. Kasi meron nga tumubong pakwan, sayang naman kung po, uh, ano tawag doon, tatanggalin yung ano, puno, eh, puno ba yun? Gamot ng pakwan pala. Kasi maraming bunga siya guys.
Magkano kaya
Yung pagpa-landscape guys, no? Magkano kaya ang magagasto ko dito sa aming garden? Sa likuran, harap at sa mga gilid niya.
sana nga
May mahanap ako na hindi masyadong mahal na taga dito lang din sa aming island.
Oh my God! Nang! Paghinay din taon dira nang! Kat-kat ka naman taon na nang!
Hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood.
<laughs>
Paki-follow and share. Bye!